Tuwing nag-upload nga ako ng mga vlog ko itong mga nakaraang araw, ang dami ko na nga napapansin sa comment section na magpagupit na nga daw ako dahil hindi na nga daw naka-fresh yung kulay sa baba. <laughs> Totoo nga lang mga mamis, bago ko pa talaga mabasa yung mga comment nyo or bago nyo pa talaga mapansin tong buhok ko, eh nagpaplano naman na talaga akong patanggal itong kulay sa ilalim ng buhok ko at ipaayos nga ulit yung buhok ko. Pero syempre, dahil nga ayokong gumastos mga mamis, lalo na pagdating sa sarili ko, inantay ko muna na magkaroon ng lakas yung kaibigan ko para nga mareban niya ako ng libre. <laughs> Pero bago nyo nga makita na tuluyan akong gumanda, charot! <laughs> Samahan nyo nga muna ako magluto ng uulamin namin para naman habang busy kami nagrebanan sa mga buhok namin, eh meron na kakainin yung mag-ama ko. Gulay nga lang pala ang uulamin namin ngayong araw mga mamis. Napanood ko lang to sa TikTok kaya naman naisip ko na gawin ko din. So hindi ko alam talaga kung anong tawag sa ganitong luto. Kaya naman kung sakaling matipuhan nyo rin or gusto nyo rin itry mga mamis, eh gayahin nyo na lang din. <laughs> Nahugasan at nahiwa ko na nga yung mga gulay at pagkatapos, una ko ang ginawa ay nagprito muna ako ng bawang. At nung medyo nag-brown na nga siya, tinanggal ko na nga siya dun sa kawali. Ang sunod ko namang ginawa ay naglagay ako ng sugar, water at saka oyster sauce dito sa isang mangkok. Dapat talaga meron kayong cornstarch or all-purpose flour, pero feeling ko naman ay lalapot siya kapag pinakuluan na siya ng husto kaya hindi na ako naglagay. Bali, nagisa na nga ulit ako ng bawang at sibuyas at pagkatapos inilagay ko na yung oyster sauce. Nilagay ko muna una yung sitaw kasi nga medyo matagal naman lumambot yon. At nung medyo umulo na nga at medyo lumambot na yung sitaw mga mami, sinilagay ko naman na yung kangkong. Pinrito ko lang din pala muna yung nabili kong tokwa at pagkatapos inilagay ko na nga din dito kasi mas okay talaga kapag naprito muna kaysa nga ilalagay na agad siya. Mabilisan lang tong ulam na to mga mamis, pero in fairness ang sarap niya. Wala talaga sana siyang sitaw pero mas pinili ko na lang lagyan kasi nga alam nyo naman kami, sitaw is life din sa amin. At dahil nga mabilisan lang to, ito nga't naluto na agad to mga mamis. Naglagay lang pala ako ng itlog para naman meron siyang partner. After ko naman magluto ng ulamin namin, ito nga't maya-maya ay dumating na yung mga bisita ko. O, diba bumalik yung bata kasi alam niyang bawal lumabas kapag nakapaa, nagagalit ako. <laughs> Bali, tatlo nga pala kaming magre-rebanan ngayong araw, kaya naman mapapalaban kami ng husto. Ito nga palang isang friend ko, si Yasmin, galing pa yang Saudi. Charot. <laughs> Umuwi lang niyang galing trabaho, humingi siya ng 2 days na day off para nga maireban namin siya. Ayaw na talaga sana niya magpareban, pero ayun, syempre pala desisyon kami ng ate niya, sabi namin magpareban na siya. Tapos ito naman yung friend ko, si Elena, siya naman yung kasama ko sa business na pulburon at bagoong. Ito naman, ayaw na din talaga niya nagpapareban kasi nga sakitin yung ulo niya. Pero dahil mag-birthday na nga siya, naisipan niya na magpareban siya kasi sakto naman sa birthday niya ay meron kaming plano. Tapos ako naman, dahil nga napapansin nyo na hindi na nakaka-fresh yung kulay ko sa baba, eh magpapagupit na ako at magpapareban na din. <laughs> At dahil nga masyadong mahaba yung buhok ni Hasmin, eto nga't ginupitan ko muna. O di ba feeling perfectionist ako. At tapos ako naman, nagpagupit na nga rin ako sa friend ko. Dahil nga sabi nyo, mas bagay sa akin yung maiksing buhok. Eto, nagpaiksi ako. Pagtapos ko nga magupitan, tignan nyo naman, hindi pa ako nare-reband pero mukha na agad akong 14 years old. Charot! <laughs> Hindi ko na nga na-videohan mga mamis, hindi ko alam kung bakit hindi nag-play. Pero pagkagupit sa akin ng friend ko, na-applyan niya na ako ng gamot. Eh, na-applyan ko na rin siya ng gamot. At pagkatapos, huli naming in-applyan ito ngang si Hasmin. Yung unang gamot pala mga mamis na nilagay namin sa buhok namin ay dun kami nag-applyan sa baba ng hagdan kasi nga masyadong matapang yung amoy nitong unang gamot. Masakit sa ilong. Alam niyo naman meron kaming mga batang kasama dito sa bahay. Pagtapos nga ng isang oras na babad mga mamis ng gamot sa buhok namin ay sabay-sabay na kaming nagbanlaw. Pero una ko nga binlower itong si Elena na friend ko para nga mahawak-hawakan niya na yung anak niya. At pagkatapos, sunod na binlower niya ay ako naman. Hindi nga muna siya nagpa-plancha ng buhok niya kasi sabi niya siya na lang daw yung huli. Kaya naman after niya akong i-blower, ako na nga yung pinlansya niya para ma-applyan na ng pangalawang gamot. Pagtapos nga niya akong plantsahin, na-apply niya na talaga ako ng pangalawang gamot at naibabad ko na talaga ulit yun ng halos isang oras at nakapagbanlaw na ako. Medyo hindi na nga ako nakapag-video dito mga mamis kasi nagpo-focus talaga kami sa ginagawa namin dahil meron din kaming mga maliliit na batang kasama. At pagkatapos nga, ito nga pinlansya ko na ng unang plancha itong friend ko. Dahil nga tagal niyang hindi nagpariban, ito't natatakot nga ulit siya sa plancha. 3 weeks ago pa lang, nung nagplano kami na magre-rebanan kami dito sa bahay, ay nagpagupit na talaga tong friend kong si Elena, kaya hindi na namin siya ginupitan. Pero buti na lang kasi kung nakita niyo naman yung gupit naming dalawa ni Hasmin, halatang hindi pantay. <laughs> Disclaimer nga pala mga mamis, hindi kami professional pagdating sa mga gantong bagay, pero matagal na namin tong ginagawa. Bale, itong friend ko si Elena, siya talaga yung unang natutong magreban sa amin kasi nga nagtrabaho siya sa parlor. At pagkatapos, natuto na lang din kami ng kapatid niya dahil nga lagi niya kaming nire-reband. Kaya naman ito ngayon, mga feeling professional na kami. <laughs> Matagal-tagal naman na namin ginagawa to mga mamis, na kami-kami lang ang nagre-rebana ng mga buhok namin simula nga nung natuto kami. Kaya naman pag gusto namin magreban, gamot na lang talaga yung pinoproblema namin. Etong gamit naman namin, yung plancha, yung blower. Sa kanila naman to mga mamis. Syempre dahil ang kinera ko, hindi ko na sinoli sa kanila. <laughs> Actually, alam niyo naman mga mamis na medyo ginagawa ko na talagang racket tong pagre-reband kasi kahit papano naman ay hindi naman din ako nagkakaproblema sa mga inire-reband ko. Minsan nga pati mga pamangkin ko, nire-reband ko na rin sila basta kaya ko. Ito at nasa pangalawang gamot na nga si Elena ay ito namang si Yasmin, sa unang plancha pa lang siya at para nga mas madali kaming matapos, pinlansya ko na siya habang nilalagyan niya ng gamot yung ate niya.
At pagkatapos nga ng aking pagbabanlaw sa pangalawang gamot, ito nga't pinlansya na ulit ako ni Elena. Fast forward na tayo mga mamis, dahil nga hindi na ako masyadong nakapag-focus sa pag-vlog ko neto, hindi ko na maituturo sa inyo kung paano yung pagre-reband. Eto nga't natapos na kami, ito na yung result ng buhok ni Elena. And ito naman yung result ng buhok ni Yasmin. Nakauwi na siya niyan mga mamis, sa trabaho na siya niyan. Bali, nag-send na lang siya sa akin ng video at nakaligo na siya nung mga araw na yan mga mamis. Kaya ayan na yung result ng kanyang buhok. Si Elena naman hindi pa kasi nga yun yung mismong araw na nagreband kami. Etong si Yasmin, binrazilian pa pala siya yan mga mamis kinabukasan ay ako hindi na din pati si Elena. And ako naman mga mamis, ito na yung result ng buhok ko. O, diba? Ang ganda! Charot! <laughs> Dahil nga masunurin ako sa inyo, nababasa ko talaga sa mga comment na bagay sa akin yung maiksing buhok. Kaya naman ito, nagpaiksi ako kasi feeling ko ayun talaga yung dahilan na ikakaganda ko. Uy! <laughs> Kung gusto nyo nga makita yung result mga mamis after ng 3 days pag nakaligo na ako, ay abangan nyo na lang sa mga susunod na vlog ko kasi sure naman ako na makikita nyo yung buhok ko every time na mag-upload ako ng vlog ko.